Day 2.
Ganun siya.
8 lang.
Ay, suwak ko.
Mas barato. Dito sa Tito Mar Store.
Tito Mar Store. Tapos, balik.
3, 4, 5.
Ay, kulang ko. 5 peso. Pag isa lang ang palit ng kopila. Dos na.
Sige na. May ka na bayad. Ito na.
Ah, sige, kulang ko piso.
Oh, sige.
Bali, 3 pesos pag 5. Kaya kulang man ko ano, piso. Maba.
Okay na. Okay, good. Yay! <laughs> Mga loyal na customer.
Ang asawa ko.
401. So what is up guys? Dito tayo sa Honesty Store natin. Tignan natin kung may nabenta ba tayo. Check natin guys. Parang konti lang yung nagbumili guys. So maghintay pa tayo. So what is up guys? Pupuntahan ko na yung natin paninda. So nandito na tayo guys. Tignan natin kung may bumili sa Honesty Store natin. So may income na tayo kahit pa paano guys. So babalik na lang ako mamaya. Natin ngayon is 130 peso and plus 3, 133 peso. So yun lang guys. Guys, may naglagay pala dito. Kuya, pwede utang. <laughs> So babalikan lang natin ito mamaya guys. Kinuha ko na pala yung income natin. So nag-iwan ako ng 20 peso ata. 20 peso or 25 ata yun na coins para may panukli sila guys. So what is up guys? Ubos na pala yung quick natin. Bibili na naman tayo guys. And kunin muna natin to guys. So what is up guys? Binilang ko na lahat na kinita natin sa loob ng 3 araw guys. So tara, tignan natin magkano yung kinita natin sa loob ng 3 araw. So ito pala yung kinita natin guys. Ito 100, 100, 200, 300, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Naka 401 peso tayo guys sa loob ng 3 araw guys. So, yun lang. So, kung bago lang kayo sa aking channel guys, don't forget to like, subscribe. Hit nyo na yung notification button para lagi kayong updated sa mga business videos natin. So, good luck.